Init.
Oh, yuga ba? Ah, kay na ka. Libot-libot sa Cebu. Suga siguro uwan gani kadlaw na kay pagmata nako nga alas singko, kusog pa man kay to.
Oh. Ala, oh, nang mata ko alas kwatro, wala wala na.
Uwan na?
Hmm?
Ah, mao din naka mao din naka nakabaha gyud.
Laba ko, laba ko alas kwatro y medya. Na na hum ko laba, ubos paghuman sad.
Perting baha sa kuan tum, uh, Mandaue. Akong gipatuwa ngay na late gyud ko giyahat. Late kog sais minutos eh. Wa ko mo ah, tayo basa man gyud gyud.
Mo yun. Di basta mo in kini alas siyete diyes ko no, okay na mo ko no.
Patuan mo na lang. Okay ra.
Oh, alas alas siyete diyes.
Pero kadto na twenty di na siguro na.
Ah, di na na. No.
Medya na kwenta na.
Murag.
Oh, ang diyes kay kuan pa man na.
Ari na ka sa alas otso.
Oh, extend pa man ang ten minutos.
Oh. Pero di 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 di, di juga palit diha. Kay stay in ka, malit ka.
Ah, di mataga ng biyahe. Imo gyud pugson nga kuan.
Oh.
So, traffic kayo. Ay,
Agi ta sa balay ni Tita, Tita Pampa mo.
ah, ah, balay ni tita. Kusog kayo mo sayaw ba? Tiktiliktok ba?
Tubigan, tubigan Queen.
Tigan eh. Tig
Guwang na Queen ko dai, wala na na.
Tigan sa ikid-ikid. Ay kita sa palasyo ni Pam param pam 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 pam.
Rapapapapam pam rapapapapam.
Parap. <laughs> Asa na tagi, boss?
Ay ta Birama.
La, grabe sweeto eh.
Kay si I T mo ta.
Ah, sige. Sweeto kas mga kalihukan, boss na.
Oh, dugang oy, dugay na ko diri sa kuan pa eh.
Ang driver nga sweeto sa kalihukan ba, gwapo nga maldito, palautog.
Ay. Dugay ko si mga stats ko diri sa una, di ka ko na pulis oy.
La, grabe.
Kalaba, kabalo man ko asa lagi gud.
Ning apil di kag runner de.
<laughs>
Imong kontra pulis ug ang tagiya.
Dagkog tiyan.
<laughs> Grabe gid na ikaw kay winner eh, di man ka maabsan.
Oo, hindi mabsan na.
Grabe.
Siguro kita sa pablatir.
<laughs>
<laughs>
Grabe no.